Hello guys, hi, shout out sa aking mga subscriber dyan. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Tayo po ay kumakain na ng tanghalian. Dito sa probinsya ay usong-uso ang gulay. Kaya kahit gulay, minsan dalawang klaseng gulay. Ayan. Ayan. Tangkwa. Tawang, tangkwa kung tawagin sa amin, na parang papaya at parang upo siya. Kulay uh, berde na bilog ang hugis. Tapos, meron kaming ginataan na malunggay na may kasamang, hmm, ba yun? Patani ba yun? Yun. Tapos, yun ang aming tanghalian ngayon. Hanggang mamayang hapon, may ulam na kami. Ganun kami sa probinsya pag nagluluto, guys. Shout out dyan sa mga subscriber ko. Ayan. Hello, shout out. Thank you po sa inyo. Thank you sa panonood ng aking mga video at aking mga short video. Thank you. Kumain na po ba kayo?